Uy, may bago na naman tayo mga boss oh. Bagong ano, bagong setup na naman. Ayan. Bagong setup from Santa Rosa, Nueva Ecija. Okay, Santa Rosa, Nueva Ecija. So dumayo po dito, kadadayo lang po ngayon. Ah, pagagawan daw po ng sounds tong ano, Jeepsicle. Kaya Jeepsicle. O, ta, kakaiba yung sidecar na to, oh. Jeep. Style Jeep, di ba? Nakita nyo naman, oh. Napakalupit nung pagkakagawa ng sidecar na to. Detalyadong detalyado. Kaya, ah, ayan, may busina pa siya rito. Lakas siguro nito, ano? Ha? So parang jeep talaga, parang jeep. Ayan. Tapos may radiator siya dito, radiator. Ay, wala pala. Wala, wala, <laughs> wala, wala. Siguro pwedeng lagyan, ha? Du. Kita niyo na may mga horn niya, oh.
Ready na yan. Umaangat na yan eh.
Eto, umaangat rin to.
Oo.
Oh, oh, tingnan natin mga boss. Style jeep talaga eh. Jeep na jeep talaga ang style niya. Ayan, ayan.
Ah, dyan, makina yan.
Yan, oh. Oh. <laughs> Lupet. Yung makina. Kita niyo ba yung makina? Oh. Oh. Nako. Oh, yeah. Napakalakas po ng kanyang busina. Ganyan naman. Oh. Talagang jeep na jeep ang style nito mga boss. Ayan, nakita niya. Jeep na jeep talaga. Tapos, umaangat din yung bubong niya, ano. Umaangat din yung bubong niya. Automatic yan, automatic. Tingnan, tingnan. Eh, oh, di ba? Oh, ay, nakita yung kamay. <laughs> So, okay. Oh, pwede naman lagyan ng makina yan para automatic na umaangat. So, ang lupit ng pagkakagawa niya mga boss, oh. Nakita niyo yung tubo. Oh. Detail na detail do. Ah, so sobrang tibay nito. Tignan niyo naman, oh. Tapos naka-upholstery na rin yung ano, yung kanyang sandalan sa kaupuan. So maluwag. Tapos may sakayan din dito sa likod. Ayan. One seater. Pwede, pwede pa namang ano to eh, pwede pa naman dagdagan pa ng upuan. Okay. Ayan. So silipin niyo yung kagandahan ng tricycle na to, kakaiba. Boss, magkano ano rito? Magkano pagawa sa sidecar na ganito?
Sa Nueva Ecija?
Oh, sa Santa Rosa, Santa Rosa ba to?
Santa Rosa, thirty-five K lang.
Oh. thirty-five K.
thirty-five K lang.
Oh, thirty-five K lang daw pala to pagawa ng ganitong sidecar. Ayan. thirty-five K lang daw. May pwede ba tayong kontakin doon kung sakali may magpapagawa?
Oo, oo, pwede, pwede. Pwede, available na may mga gumagawa lagi niyan.
Pwede, pwede. Ah, ayan. Ito po may-ari niyan. Boss, hello ka boss.
Okay, bye-bye.
Ah, salamat sa pagdayo, boss, ha. Oh, okay, okay. So, silipin po natin mga boss, amo manager sa kalam ang kanyang sidecar. Oh. Jeepsicle, okay, Jeepsicle. Dati nakakut nakakita lang ako ng ano ng jeep. Ngayon, meron na palang ano, sidecar na jeep. So sobrang napakaangas mga boss, oh. Lalo na pag nalagyan pa ng sounds.
So okay, so sisimulan na po natin gawin to.